Alright, so what's up, mga kaswerte? Tapos na tayo mag-garden, ayan. Alright. So, uwi na tayo, mga kaswerte. Tapos na yung ating part-time. So, kukuha natin yung ating sahod. Alright, so tapos na, mga kaswerte. Ayun ang ating garden. So, tingnan natin ito. Ating, alright. So, medyo okay na siya. Nakakalikuban na, hindi kagaya ng dati na wala na siya. Ayan, kulay green. Kulay green na siya, mga kaswerte. Alright. Alright. So, you know. Yan, okay na. Ano oras na ba? Pause muna natin. Alright, so balik tayo, mga kaswerte. Ayan, nakapark na tayo dito sa parking. Tapos na rin yung ating part-time. So, yun. Dagdag gastos yun, mga kaswerte. Alright. So, kaya kailangan nating mag part-time pag Linggo. Kagaya nito, kung hindi tayo nasiraan kanina ng grass cutters, so mga 9 lang sana tapos na tayo. So, alas 7 tayo pumunta doon. <clears throat> So ngayon, naabot tayo ng 10:30. So, okay pa rin, mga kaswerte. <clears throat> So, easy money, kumbaga. Pero, siyempre, yung kalidad ng ating trabaho, nandoon pa rin yun. <clears throat> At yun naman ang gusto ng may-ari. Natutuwa siya sa ginagawa natin, malinis. At talaga namang maayos yung kanyang garden. At sabi niya, hahanapan niya pa tayo ng mga, ano, kliyente. Para pagkatapos doon, eh, pwede pa natin, kumbaga buong isang araw, dalawa yung makukuha natin. So, sana. Pero dati, mga kaswerte, meron tayo niyan. Eh ngayon, meron naman talaga tayo, linggo-linggo meron. Kasi dito ngayon sa ginawa natin, sa ginawa ko, alternate yun. So, sa sunod na linggo, dito naman tayo sa isa. Alright? <clears throat> So, ganun lang. So, hindi na nawalan. So, mga kaswerte, kung sa isang loob na isang buwan, 4,000 din yun. Alright?
So, yun. Tapos plus yung dito yung sa trabaho ko, sumasahod po tayo doon ng 16,000 a month. So, rate po natin 20,000 a month. Alright. So, dagdag income yan mga kaswerte. <clears throat> Kasi yung ngayon, yung budget na yan, yung 1,000. Oh, tapos mga budget kami sa isang araw ng 200 sa umaga, tanghali. Mga hapunan na yung mga kaswerte. 200. So, oy! Alright. So, yung mga kaswerte. <clears throat> Ganun po yung sinasabi ko. Kaya kung meron kayong makukuhang ganun mga kaswerte, sayang din. Kasi dagdag income yan mga kaswerte. Sayang din eh. Biro mo sa loob ng isang buwan, 4,000. May dadagdag yun doon sa income mo. Sweldo mo. Nagsusweldo ka na. Sayang mga kaswerte. Kagaya ngayon, kalahating halos wala pang kalahating araw. So may pahinga pa rin tayo, di ba, mga kaswerte? So ganun dapat, may makuha tayong ganong extra para dagdag income din yan. Alright? <clears throat> So mga kaswerte, kung ikaw kasi isang trabahoso at agresibo sa buhay, so magagawa mo yun, walang imposible. Di ba? <clears throat> Pero kung ikaw eh patulog-tulog, kasi ang linggo na ito mga kaswerte, mas malaki yung ginagastos natin kaysa araw na regular na pinapasok natin. So, siyempre, pag may income ka na ganito, ay! <clears throat> Yan. <clears throat> Meron kang dagdag income pagka ganyan. Alright? So yun, magandang tip yan mga kaswerte. Sana may makuha rin kayong mga extra mga ganyan para hindi naman masama yun. <clears throat> Alright. So nandito na naman tayo sa aking yan, background. Ang ibig sabihin po niya mga kaswerte ay nasa area na tayo ng Riverside. Ayan. Kaya siyempre, habang naglalakad tayo eh nagre-relax. Exercise din yan mga kaswerte. Alright. So, ayun. Pasok ka. Pasok.
Ah, alright. Ayan. Isa din vlogger pala to. <laughs> Alright. Oh. Sige, ingat ah. Alright. So, sisipag talaga itong mga taong to. Kaya ang blessing lumalapit na lang. Alright. Ayan oh. Ang gagaling talaga. Sino? Oh, kapatid mo? Ah! Alright.
Paano ni ka-$werte mo yan?
Sino? Si yung gandang lalaki na Riverside. Ito naman yung ano. Ito naman yung ano tawag nito? Senior citizen ng Riverside. <laughs> Ah, ayun pala. Oh, ayun oh. Oh. Alright. So ayan, nandito na tayo sa, ba't umangat naman yung ating, ayan oh. Si ano, si Voltes 5. <laughs> Alright, so ayan, ayan po si Ka-$werte. Si Ka-$werte po, ang vlogger ng Riverside.